Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Napamangha ngayon ang mga netizens sa bagong mga larawan na ipinost ni BELLE sa kanyang social media account. Makikita dito na talaga namang napakaganda dito ni BELLE, kasama nga ang Meta tayo na kanyang ini-endorso. Talaga namang blooming at sobrang fresh ang ating BELLE. Kung napawaw nga ang mga netizens, paniguradong itong si DONNY naman ay napawaw sa ganda nga ng kanyang ting. Talaga naman napaka-glowing ng skin ngayon ni BELLE, at kahit nga sobrang busy sa work, ay talagang napaka-fresh pa rin ang ating Belinda.
Tunay talagang pinagpala sina DONNY at BELLE, kahit busy nga sa trabaho ay napaka-pogi at napakaganda pa rin ng ating mains na DonBelle.
Maging si Jolina Magdangal ay napakomento rin sa naging look nga ni BELLE. Ayon nga dito, "BELLE, love this look."